Diyos ko, nagluto kog isda. Oh, piskanta ani, limbarok. Dali. Grabe guys, ang hirap magluto ng isda. Ayan, tingnan nyo. Magluto ako ng isda. Nakaganito ako. Oh, tingnan nyo. Oy. Nagluto ako ng isda. Grabe. <laughs> Nakabalot katawan ko. <laughs> Nakabalot ang katawan ko para magluto ng isda. Ayan. Ang hirap magluto ng isda. Ayan, oh. Nakabalot ako. Grabe. Oh, ayan. Ang liliit kasi ng isda. Grabe. Nakabalot yung katawan ko. <laughs> Grabe. Huwag kayong tumawa dyan kasi ganito ako magluto ng isda. Oh my God. Grabe. Natalsikan yung ano ko, mukha ko. Buti na lang. Mabuti na lang may salamin ako, pero ang sakit ng pisngi ko. As in, ang sakit. Ayan oh, liliit kasi ng isda eh. Wala kasing isdang malaki eh. Pero masarap ito. Ay, mag-live na tayo.